Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng bago nating nagpaalaga, sa mga bagong nagpa-reading. Okay? Maraming maraming salamat po sa tiwala ninyo. Sa mga client ko na bumabalik. Bakit tumatay yung balahibo ko? <laughs> Nakikita nyo ba? Kakaumpisa pa lang natin ha. Parang may intense. Okay. My God, tayo talaga oh. Tumatayo talaga. Sige, tingnan natin ano kayang mysterious na yan. <laughs> Okay. So, tingnan natin kung ano yung energy ng person mo. Alam ko naman kung bakit ka nandito dahil napaka-curious mo sa energy ng person mo. Especially mga long distance. Six of Wands. Okay. Ano to? Competitive? Yung bang tamang words? Yung parang nagko-kompetensya kayo? Yan. Pero okay naman siya. Okay yung energy niya. Hindi sa pagiging parang kalaban mo siya. Hindi naman sa ganon. But meron ditong Six of Wands. Parang inaalala niya yung dating kayo. Okay? Naalala niya yung mga bagay, ng mga kung ano man yung mga masasayang sandali ng mga ginagawa ninyo. Siguro mahilig kayong mag-travel. Mahilig kayong mamundok. Ano pa, yung mga mahilig kayo halimbawa, gusto magdagat-dagat, yan. Mag-inom, mag-unwind. Happiness. Naging masaya siya sa feeling mo. Meron ako dito Nine of Cups, the Hangman, and the Moon. Okay. So, may nakikita tayo dito nakahang siya, no? So, yung past nyo, kung ano man yung masaya at malungkot, naalala niya po yun. Okay? Hindi siya basta-basta na nakakalimot. And actually, parang nakikita ko na parang nababanggit ka niya sa mga kakilala. Maaari, pwede, possible, di ba? Nababanggit ka sa katrabaho, sa kakilala, kaibigan, or mga magkakilala, nakakakilala sa inyo.
Parang ano, totally in love. Nine of Cups, okay? Yung iba sa inyo, meron din akong nakikita mukhang long distance. Pero may travel. Mukhang papunta tong lalaki na to sa'yo. Or ikaw, nasa ibang bansa ka, or ikaw nandito ka, nasa ibang bansa tong lalaki at soon makikilala mo ito. Okay? Parang the moon, parang sinasabi niya na huwag kang mawala ng pag-asa or huwag mo akong sukuan. Okay? Parang ganun. Kasi may long distance relationship na lumalabas dito. Okay? Tama nga tayo. Sana huwag mo siyang sukuan. Yan. Kasi minsan siguro nararamdaman niya na mahina or pa, ano man tawag dito? Pabigay ka na. Medyo masakit ang ulo niya, marami siyang stress na tinitingnan or parang nararamdaman. Napipressure din siya sa kanyang ginagawa. Yan, napipressure kasi the tower. Okay. Meron gustong mag-sorry sa kanya, maring ikaw, nakagawa ka sa kanya ng mali. Magsusorry ka. Pero someone na parang maglo-low down, lulunukin yung pride, maring may kaibigan siya na nakatampuhan, linoko siya. Or itong person na ito sumama sa isang, ano man tawag dito? Yung investment, possible na siya naloko or ikaw ang naloko. Okay? Possible po ganun. Kasi kayo na yung bahala mag-divert ng energy. Okay. So, kung hindi po, kung wala po sa both side na kayo, hindi kayo naloko ng ganon, possible na meron sa paligid niya na may gumagawa ng masama sa kanya. Possible. Halimbawa, kung third party ka, in-spell yung asawa niya, in-spell siya ng asawa niya, or kung asawa ka naman, meron ditong third party na, may third party pa na isa. Possible dalawang energy or dalawang pangloloko ito. Okay? Yan. So, wala tayong magawa. Ganun po talaga. Yun ang lumabas, ha? So, huwag kayong malungkot. Tingnan natin kung ano yung dahilan. Okay? Hindi ko alam kung mahilig tong kumanta yung person mo or mahilig magluto. Basta may nakikita ako ngayon halo eh. Mahilig sigurong more magluto or kumain. Mahilig kayong kumain. Okay?
Okay. Five of Swords. Ayan. Parang gustong-gusto niya na talagang ayusin ang kanyang nakaraan. Okay. Gusto niyang bumalik sa'yo, pinoprotektahan niya ang sarili niya. Ayaw niyang masaktan ng lubos. Alam mo yun? Kasi baka anytime na kikilos siya or may gagawin siyang paraan, baka kayong dalawa ang mas lalong magkaproblema. Okay? So, may hidden secrets, may nakikita tayo. Meron siyang tinatago sa'yo eh. Hindi ko alam kung cellphone ito or accounts. Maring meron siyang dummy accounts, meron siyang... Basta meron siyang nakatago. Okay? So, i-find out mo kung ano man nakatago na yan. Pero, huwag kayong maging praning. Dapat, yung pag-iimbestiga ninyo sa mga person ninyo ay tama lang. Hindi yung parang OA kayo masyado, 'di ba? So, in time, mahuhuli nyo rin yan kung meron po yan tinatago. Ang Diyos naman, hindi naman po kayo lingid sa kaalaman. Ay talagang tumutulong po talaga siya. Kung lahat ng niloloko, nalalaman at nalalaman pa rin. Okay? Meron talaga siya nakatago eh. Pwede pera. Ayan. Meron siyang Hades account. Pwede rin. Pwede. Pwede. So, parang ang sakit ng ano. Meron din person eh. Meron siyang nakatagong person. Okay. Pero natatakot siya malaman mo. I think some of you parang ramdam mo eh. Kasi stress ka eh. Ramdam mo eh. Si Queen of Wands at saka si Eight of Swords. Parang feeling mo meron eh. Okay? So, ang weird. Diba? Nine of Pentacles and King of Pentacles and the Moon, the Lovers, Eight of Swords. Okay? So, through siguro dating apps or binigay ng kaibigan para makapag, alam mo yun, mag-try. So, nag-explore yung person mo. So, some of you, meron kayong ka-deal na may kaya, may pera. Okay? Mas, ano siya, example, siya yung parang may kaya sa inyo, siya yung mataas. Halimbawa, may housewife ka, yan. So, siya lagi yung ano ba yung magbigay ng pera, yung nagfe-finance sa inyo, yan. So, Yun, feeling niya parang wala kang kwenta, yung mga ganon, yung mga nangyari sa inyo. Wala kang effort, pero which is hindi, di ba? Alam nyo naman na kahit housewife, malalakas ang housewife. Diyos ko, ang hirap na trabaho na yan, walang sahod yan. Nanay ka na, katulong ka pa, di ba? Lahat, accountant ka pa, walang sahod, di ba? So, hindi, wag po nating maliitin yung housewife. Sana kung may mga lalaki nanonood dito, maging proud po kayo sa mga asawa ninyo. Okay, kahit walang trabaho yan, mas mahirap po yung nagtatrabaho kayo na walang sahod. Okay, tapos yung stress mo sa bata, Diyos ko po, kung alam nyo lang. So, wala po kahit sino man manghusga sa isang nanay or sa housewife na wala silang kwenta. Okay? So, some of you lang naman, hindi naman lahat dito ay ganun ang tingin ng person ninyo. Kung nakaka, ano kayo, resonate kayo dito sa reading na ito. Pero kung hindi, that's okay, that's fine naman na huwag nyo masyadong dibdibin yung mga masasakit na reading. Okay? So, hindi nyo kailangan masaktan. Nandun naman yung parang takot na siyang mahuli mo. For sure, meron siyang hidden talaga. Ano yung expect natin bukas dito sa tao na ito? Ano yung expect natin dito sa person mo? Ano kaya? Parang mainit yung ulo niya eh. Nakaka-sense ako. Okay. Wheel of Fortune, o, diba? Meron na naman siyang tinatago na something. Meron na naman. Diyos ko. Tatlong beses na lumabas. Okay. Kaperahan. Okay. So, yung iba sa inyo, siguro meron invest yung person mo or meron lang talaga siyang tinatago na pera para pagdating ng panahon, meron siyang maitulong or makuha or alam mo yon yung hindi siya magmukhang tanga na walang pera. Okay? Oh, meron naman positive and negative yung pagtago ng tao na ito or something. Pero some of you, meron pong cellphone or accounts, dami accounts na nakatago sa person ninyo. Okay. May lakad din ako nakikita, maring bukas ito or Saturday. Nakikita ko Saturday, Sunday, this Friday night, pwede rin. Parang meron kayong energy na travel. Okay? Meron ka bang gustong bilhin, puntahan? Makukuha mo naman daw po yun. Ano nang petsa ngayon? So, sa ibang bansa is 24. Dito sa amin is 25. Okay. So, pasensya na po kung hindi po lagi ang ating uploads dahil talagang marami tayong ginagawa. Unawain nyo na lang po. But wag po kayong mag-alala, kahit late po kayo manood, panoorin nyo po yan lagi para maklaim ninyo po yung positive energy. Timeless naman po ito, kahit next year nyo pa itong maulit or marinig ninyo, makiklaim nyo po yung mga positive chi dito or positive reading. Okay?
So, dumako naman po tayo sa inyong reading. Kamusta po yung energy ninyo? Kamusta? Okay. Okay, tingnan natin kung kamusta kayo. Kamusta yung mga business? Kamusta yung mga puso ninyo? Ano yung gusto sabihin sa'yo ng universe? Okay, Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading na makakatulong sa kanilang kaisipan at makagaan sa kanilang puso. 10, 9, wow, 9 of Cups. Ang galing naman nito. Meron ka daw ano eh. Ikaw yung taong parang sinasabi mo, this year, babawi ako. This year, magiging, makakaipon ako. This year, makukuha ko yung gusto ko. Ang ganda. Hindi matatapos itong taon na ito. Talagang makakaipon ka. Okay? Meron kang success, victory. Okay? Meron akong nakikita na parang ganun ka talaga eh. 'Di ba? Kung maglabas ka lang, kung maglabas ka, wag naman masyadong ganun. Kung nagugutom ka, kumain ka. <laughs> Wag naman. I-treat ninyo din yung sarili nyo. Halimbawa, if ever sahod ninyo, magkape kayo, lumabas kayo, 'di ba? Mag-enjoy naman kayo. Deserve mo yon kasi pinaghirapan mo yung sarili mo. 15, 14 days nagtrabaho ka, 'di ba? 15 to 30 yung sahod. So, 15, 14 days naghirap ka. So, kumain ka ng masarap, magluto ka ng masarap, maggrocery ka ng masarap, 'di ba? Punuin mo yung mga, make yourself happy, kumbaga. I-rewards mo yun para sa sarili mo. At minumungkahi ko po na lahat na sana ay mag-ipon po kayo kahit maliit na murang singsing. Bumili po kayo para sa sarili ninyo kahit ano ba yung earrings na maliit lang, okay na po yun, okay? Bigyan nyo po ng regalo yung mga sarili ninyo. Kahit mura lang. Actually, mahal na yung alahas ngayon. 4K na ang ano, per gram. 3,800 per gram. Ang mall naman, grabe. 3 times ang ano nila, ang presyo nila. So, mas saan kayo practical, doon kayong bumili. 'Di ba? Kahit maliit na singsing, okay na yan. Nakalimutan ko lang to kung magkano to eh. Pero pwede naman kayo bumili sa akin. Meron naman ako pa. Pero syempre may dasal yung sa akin. Kung makatipid kayo, pwede naman kayo magtipid. Tapos bumili kayo ng singsing, di ba? Isuot nyo yan. Maganda kasi ang alahas. Pampaswerte po yan.
Okay? At wag na wag, wag na wag, wag na wag po kayong magsanla. Dahil may sumpa kapag tayo ay nagsasanla. Pansinin ninyo, nakapagsanla ka ng isang beses, parang tubig lang po yan. Magsasanla ka na naman, paulit-ulit yung senaryo hanggang mauubos. Okay? So, wag po kayong maging proud na, ay, nakabili ako ng alahas dati, mura. Ngayon naisanla ko, malaki. O, hindi po. Kung gipit na po talaga kayo, ibenta ninyo. Pwede sa tao, pwede sa pawn shop, depende. Huwag nyong gawing sanla. Okay? Pwede po yun ibenta ninyo. Pero yung sanla, no. Okay? So, dumako tayo ulit sa reading ninyo. Okay? So, sa mga pampaswerteng wallet, meron po tayo. Pwede naman po kayong mag-order. Pwede naman po kayong bumili sa inyo. Yellow and green ang pinakamagandang wallet. Okay? Huwag kayong mag-wallet ng pula. The Judgment. Uy, ang ganda naman nito. Alam mo, yun, dyan ako believe sa'yo eh. May The Judgment ka eh. Parang ang lakas-lakas ng tiwala mo sa sarili mo eh. Kahit anong nangyari yung hamon nyo sa buhay, kahit ano yung pagsubok, kung sino-sino na yung, kung ano-ano na yung nangyari sa inyo, still pa rin na parang matatag ka. Yan dapat ang kailangan natin, ang maging matatag. Sino bang tutulong sa atin kundi mga sarili din natin, 'di ba? Okay. So, medyo may mga ano ka lang, hindi ka kontento. May mga nakikita ko dito na bagay na hindi ka kontento pa. Okay? Actually, you're such a blessed talaga. Okay? So, masama naman po kapag binigyan tayo kapag binigyan tayo ng blessings ng ni Lord or ng Diyos natin na hindi pa rin tayo kontento, ay ibang usapan na po yun. Okay? Every morning, magdasal po tayo. Thank you, Lord, sa umagang ito ay nandito pa ako dahil binibigyan niyo pa ako ng life, 'di ba? Isang malaking blessings na po yun. Hindi yung pag may problema lang tayo, lalapit tayo sa Kanya. Hindi ganun. Pagkagising nyo pa lang, kahit mabigat ang katawan ninyo, salamat po. Kahit pagod tayo. Pagod tayo kasi, ibig sabihin may trabaho, may pera, may blessings, hindi puro reklamo. Okay? Hindi pagising natin, ano ba naman yan? Monday na naman, 'di ba? Nako, isang malaking kamalasan po yan pag sinabi ninyo yan. Ano ba naman yan? Umaga na naman. Gusto kong matulog. Kasi ang demonyo nasa kama yan eh. Hindi nyo alam, katabi nyo yan. Hinihila niya kayo para maging tamad, maging malas. Okay? Paano tanggalin ang malas?
Nasa sarili nyo din po yan. Bumangon kayo ng malakas, masaya. At syempre, yung trabaho ninyo, dedicate kayo doon sa trabaho ninyo. Kahit pagod, puyat, mahirap. Minsan, yung amo ninyo, ano ba yung tawag dito, laging nagmamadali, masakit ang ulo, irritable. Okay lang po yan kasi hindi nyo naman danas kung ano man ang pinagdadaanan nila. Meron nandyan na yung pamilya, nandyan na yung mga asawa, nandyan na yung mga kapatid, et cetera, mga kaibigan, di ba? Yung mga kliyente. So, kailangan po malakas din po ang pangunawa ninyo or malaki ang pangunawa ninyo sa mga amo ninyo, di ba? Yung mga boss mo, yung mga kasama mo, inggitera, chismosa, sinisiraan ka. Ilagay mo lahat yun sa likod, okay? Ngitian mo lang as long as meron kang trabaho, may pera ka, nakakaipon ka, nakakabili ka ng gusto mo. Okay? Yeah, meron akong kliyente na lagi siyang inaaway ng kasama niyang Pilipina. Ano siya, caregiver silang dalawa. Okay. Itong kaibigan niya, pinasok siya doon sa trabaho. Eh, kamalas-malas, lagi siyang napapansin. Siguro naiinggit sa kanya dahil parang mas magaling yung pinasok niya itong client ko ng Pilipina. Pareho silang Pilipina, okay? So, pinasok siya ng kaibigan niya nung mahirap lang to si ma'am. Kumbaga, nag-umpisa siya sa wala talaga. Okay? Iniwan ng asawa, nagloko, tapos yun. Pinatira ng kaibigan niya sa bahay, tapos pinaalis. Alam mo yung mga ganon? Ano yun? Tumulong ka, tapos masama pa rin yung, masama pala yung pagtulong mo sa isang tao na yun, di ba? So, binigyan niya nga ng trabaho, eh, lagi naman niya inaaway, lagi niyang sinisita, parang siya yung bossy, di ba? So, kung tumulong tayo sa tao, yung tamang tulong talaga. Iba na siguro kapag yung tumulong ka, masama ka pa rin. Yung hindi ka na-appreciate, kahit anong gawin mo, mapagsabihan mo palang masama ka na. Ibang usapan yon. Yung kay ma'am, talagang sobra yung kaibigan niya. Okay, nagpapasalamat na lang si ma'am na meron siyang napunta siya sa among mabait. Okay, nakakaintindi sa kanya, mas gusto siya. Kaya siguro nagsiselos sa kanya kasi nararamdaman ng etong kliyente ko na mas gusto siya ng amo niya. Okay? So, mas malinis siya. Eh, yung isa dugyot, akalain mo ba naman sabi niyang di daw siya marunong magsampay. Nasira kasi yung dryer ng amo nila. So, ang sinabi, hindi daw siya marunong magsampay, et cetera. Di ba? Parang ang pangit naman ng ganun. Bakit? Pilipina. Pilipino ka, hindi ka marunong magsampay. Wag tayong magpanggap. My God! Diba? Wag tayong magpanggap. Nakakahiya sa ibang lahi. Diyos ko, Lord. Hindi sana kung mayaman ka, wala ka sana dyan sa trabaho na yan. Common sense. Yung mga nurse nga, pagpunta sa ibang bansa, maliit din ang tingin nila. Diba? So, sino ka? Diba? Para, ang caregiver naman, parang katulong din naman yun eh. Nagbubuhat ng tao, mas mabigat pa sa kanila. Nagkumukuha ng, nagwawash ng pupo, lahat, nagpapaligo, nagbabantay ng gamot, ng kung ano, naglilinis ng alaga nila. Diba? Parang katulong din yan, pinaganda lang. Eh, yung mga nurse nga, tapos magganon. Caregiver maldita na yon. Ang sabi niya, hindi daw siya marunong magsampay, diba? Ito ay nakwento ko lang sa inyo para mapulot ninyong aral. Kahit saan tayo magpunta, low-key lang tayo dapat. Lagi nating iisipin na kahit maganda ang trabaho natin, kahit sumasahod tayo ng malaki, lagi tayong magpasalamat. Tumulong tayo kung kaya nating tumulong. Okay? Bigyan natin ng rangal ang ating bansa. Siyempre, yung Pilipino, hindi yung ipapahiya natin, 'di ba? Maging proud po tayo. Pag may nakita tayong kasama, kalahi natin, tulungan natin. Hindi yung babagsakin natin, hindi yung sisiraan natin ng kung ano-ano, 'di ba? Tapos sasabihin mo, mabuting tao ka. Nagdadasal ka kung ano-ano, tapos meron kang isang kapatid mo na sinasaktan mo, 'di ba? Ang pangit po ng ganon, okay? So, at wag po kayong mahiya. Itong mga katulong na to nanonood ngayon sa akin, wag niyo ikahiya ang trabaho ninyo. Okay? Maging proud kayo dahil hindi kayo magnanakaw, hindi kayo, kumbaga, hindi kayo gumagawa ng masama sa tao. Maging proud po kayo. Sa ibang bansa, my father is a farmer. 'Diba? Proud sila. Ang tatay ko magsasaka, ang nanay ko magsasaka. Proud na proud sila. Na, 'diba? Ganon pinagkaibahan ng sa atin at sa ibang bansa. Kayo maging proud kayo. Kahit magsasaka lang kayo, and so what? Bakit ba? Diba? Kung magpa-farmer lang kayo, bakit ba? Ang laki kaya ng blessings, diba? Ang iba nga dyan, wala nang makain. Blessings pa rin yan. So please, yung attitude natin, baguhin din po natin. Ito, dahil nabanggit ko lang to na meron kayong binibigay na hindi pa kayo kontento, may blessings pa rin sa inyo. And please, makontento naman kayo kung malaki-laking blessings yan. Magbigay din kayo ng tulong, okay? Magbigay ko po kayo, mag-open po kayo.
Okay, naintindihan? Please, mag-sorry na kayo sa mga taong nasaktan ninyo. Mag-sorry na kayo. Yung kahit hindi humingi sa inyo ng sorry, pinapatawad ko na si ano, si ganito. Pero kung wala namang kayong ginagawang masama, bahala na si Lord. Ganun lang yon, okay? Naintindihan ninyo? Lagi kayong tumulong every day. Kung kaya niyong tumulong, tumulong po tayo. Okay? Wow, ang ganda naman nito. Ang ganda ng mga cards ninyo, mga mahal ko. Diba? Answer prayer ka po, oh. Yan. Gaganda at gaganda yung parang may taong naiinggit sa'yo. Hindi ko alam kung sino to. Okay, maaaring family mo to, may taong galit sa'yo. Okay? Meron. Parang. Okay, wow. Kung ano man yung balak mo, magbibili ka ng lupa, bahay, last, any kind, matutuloy. Okay? So, expect mo itong bukas o ano, makalawa o kailan man to, magiging maswerte po kayo. Maganda po yung cards ninyo. Swerteng paparating. Meron kayong pupuntahan salo-salo, maring kasalan, birthday, anniversary, any kind, inuman. Magiging masaya kayo. Okay? So, may lakad. Doon din nakita ko sa person nyo, may lakad. Okay? So, muli po, Miley Tarot. Maraming maraming salamat po. Okay, so, hi ma'am, kamusta po kayo? Maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hindi hindi ko po kayo makakalimutan. Gusto ko lang pong ipaalam sa iyo na masaya na po ako ngayon. Sobrang saya ko nga po ma'am sa trabaho ko, na-promote din po ako. Simula nga po talaga nagpaalaga ako sa inyo, talagang blessings na po. Feeling ko po talaga ang laki ng pagbago ng buhay ko. Pagkagising ko lang po ng umaga, talagang magaan po lahat. At nawala, nawala na po yung mga buwisit sa buhay ko. <laughs> Buwisit talaga. <laughs> So, okay. Maraming maraming salamat ma'am at talagang maayos po kami ng aking person. Ang laki po na pinagbago niya. Ma'am, sana po marami pa kaming kagaya ko na matulungan mo. Okay. So, wag po kayong mahiya kung gusto niyo magpa-reading. Lahat po ng kliyente ko ay kailangan mag-undergo sa reading. Ito po, Miley Tarot Facebook account. Wala pong mag-message or tatawag dyan sa number ko. Okay? Okay, naintindihan? Dito lang po sa aking Facebook account. So, February 4 po yan, 976 po. Ito po yung cover.
June 4, 514. Naintindihan yan po ang pwede nyong i-message. Okay po, maraming maraming salamat. Buti naman umulan ngayon. My God. Umuulan pa ba, Maan?
Hindi na po.
Hindi na. O, hindi ako nakahabol. Pag umulan dyan po sa inyo, sobrang init talaga, di ba? And saluhin nyo po yung ulan. Pwede naman po kayong maligo. Blessings po ang ulan. Okay? Saluhin nyo po yan. Cleansing din po ang ulan. Huwag po kayong maniwala ang ulan nakakasakit. Okay? Eh, ikaw na, kung magbababad ka ng 3 oras, 2, 1 oras o ano, nakakasakit na talaga yun. <laughs> Siyempre, malamigan ka na eh. Okay? Dahil sa hangin, sa ano yan, nababad ka sa tubig. So, wala pong masama kung magpabasa lang tayo ng konti, kahit 5 minutes, okay? Pabasa lang tayo, saluhin yung ulan, ramdamin ninyo na pinapaulanan tayo ng blessings, okay? Sa lahat ng nanonood ngayon sa akin, saktong umuulan ngayon. Lord, paulanan niyo po sila lahat ng kaligayahan, lahat ng swerte ngayon, okay? Yarab, pinagdadasal ko po lahat kayo. So, mag-comment po kayo dyan sa anuman yung binabasa ko po yung mga comments ninyo. Kung ano may manifestations ninyo, pwede nyo po yan isulat dyan. Sinasama ko po kayo. Okay? Mas maganda yung channel ninyo or yung YouTube or email ninyo ay pangalan ninyo. Okay, mga mahal ko, ingat po kayo. Bye-bye.